Magandang hapon muli mga kapatid. Andito naman muli ang inyong lingkod na si Felix More T V ay maghahain na naman ng panibago na namang video at ito'y ating gawa ng reaksyon. Ang video na ito mga kababayan ay isang clip lamang, isang maiksing video patungkol sa mga pangangaral ni Brad Eli sa mga maraming tao sa mahaba ng panahon. At dito nakakuha tayo ng isang, isang bahagi lang ng video dahil sa paksa na ating pag-uusapan na bakit ang Brad Eli ba ay nagpapagaling ng kagaya sa ibang mga pastor, ebanghelista, mga televangelist na makikita natin sa television na sila ay nagpapagaling ng mga may sakit. Yun po ang ating paksang pag-uusapan ngayon dahil sa video na ito ay may nagtanong. Siyempre ang Brother Eli, Brother Eli ay mayroon siyang isang segment na sa kanyang pangaral na itanong mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. So therefore, may nagtanong. Ang sabi, bakit ba Brother Eli, kayo din ba ay nagpapagaling kagaya sa ibang mga pastor, ebanghelista, televangelist dyan, na sila ay nagpapagaling ng mga raming mga may sakit? Yan. Tunghayan natin ngayon kung paano iyan sinagot ni Brother Eli Soriano. At siyempre, uh, hindi na natin siya pangungunahan kung paano niya sagutin, pero yan po naman sa tuwing siya ay sasagot, yan ay sabi nga niya ayon sa Biblia. Kung ano man yung sagot na yan, mga kababayan, siguro mas maiging atin ng pakinggan para kayo hindi na mainip, mga kapatid, mga kababayan. Ito na po. And let's the ball rolling. Kung kayo na may handa na, ito po atin na pong pakinggan.
Tatanong ko lang po kung kung nag, nagpapagaling po kayo na gaya ng ginagawa ng ibang pastor.
Ah, alam mo kapatid, ang pagpapagaling ito eh, trenta y dos, trenta y nueve.
Tingnan ninyo ngayon na ako sa makatwid bagay ako nga at walang Diyos sa akin.
Hmm. Hmm.
Ako'y pumapatay at ako'y bumubuhay. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling at walang makaliligtas sa aking kamay.
Paniniwala namin ang Diyos lang ang makapagpapagaling. Kaya lahat ng aking nah- nahikayat sa paglilingkod sa Diyos, dito sa aming samahan, gumaling eh.
Hindi na gumamit ng mga ano, manggagamot na.
Ah, hindi na, gumaling. Alam mo, ang gin- ikinagaling, unang-unang gumaling, hindi na nagsasabong yung kapatid naming taga rito sa Meycauayan. Oh. Hindi na naglalasing. Gumaling na eh. Oh, pero, yung physical na sakit ng tao, ano, may sakit na gagaling at may sakit na hindi. Pero marami rin kami mga kapatid na gumaling sa kanilang mga physical sicknesses and diseases. Kaya lang, hindi naman lahat. Halimbawa, kagaya nung maanib siya, talagang lumpo na siya. Eh hanggang ngayon, lumpo pa rin. Sa bagay, yun naman nagsasabing sila yung nagpapagaling, yung lumpo, naka-wheelchair pa rin doon, linggo-linggo, nandun eh. Ah, di ba, manood ka.
Tatanong ko lang po kung kung nag, nagpapagaling po kayo na gaya ng ginagawa ng ibang pastor.
Yan. So, yun na nga po mga kapatid. So, uh, bumalik na yung video. Kasi ito ay maiksi lang namang video. At yun lamang po ay doon sa punto na nagpapagaling ba ang Brother Eli kagaya ng iba na uh, televangelist, pastor, evangelista na nagpapagaling sila ng mga may sakit na madalas nating makita mga kapatid tuwing araw ng linggo or hindi man tuwing araw ng linggo, kung halimbawa mayroong isang mga evangelism, malalaking evangelism, halimbawa dito sa Pilipinas ay ginaganap dyan sa Quirino Grandstand way back nineteen eighties mga kababayan, talagang kasagsagan yan sa mga ganong gawain. Mayroon dito sa mga Luneta, ay talaga naman ang mga, mga pastor na nandoon sa harap ay talaga namang mayroon silang mga pinapagaling. Pinapagaling ika ako, isang lumpo naka-wheelchair, yan, mayroong, mayroong dala-dalang saklay. Ay, nung pagkatapos ay wala nang saklay, na, lumakad na. Siya po ay nakakalaga, nakakalakad na. Nakasakay sa wheelchair sa maraming taon. Pagkatapos wala na ang wheelchair, iniwan na at siya naglalakad na ng mag-isa. So yun po mga kababayan, eh, di ba? Too good to be true, sabi nga nila. Kumbaga sa isang usaping pangnegosyo, na pagka ang pera mo'y isang daan, kumikita ng isang milyon, sabi nga nila, is too good to be true. Ganon din po sa usaping pang, pang pananampalataya, lalo na patungkol dun sa, sa pagpapagaling. Kasi, alam nyo ba mga kababayan, ito'y sa, nasa katotohanan naman po tayo magsalita. No? Tuwing may mga, mga palabas sa video, lalo na naka, na may nakaharap na camera, di ba sa mga mararaming, hindi na lang ako magbabanggit ng mga kung sino yung mga ebanghelista dyan, mga foreigner at sa mga lokal dito sa Pilipinas, ay marami po yan mga kapatid. Mayroon ika yun nagpapagaling, ay talaga namang ginaganon na lang ika, uh, laying of hands, eh, ibig sabihin patungan ng kamay. Pagkapatong ng kamay, basta na lang yung may sakit, bigla na lang hinimatay, parang nawala sa huwisyo. Bigla na lang natumba. Dahil pagka natumba, siya na ikay sinapian na siya ng Espiritu, Espiritu Santo. Kapag tataka naman, bakit na, pag sapian ng Espiritu Santo, bakit eh, nahinimatay tapos nagsasalita na kung ano-anong mga kababalagang salita. Ito pa, nagpapagaling na ika, tapos uh, nung pinatungan ng kamay, biglang, bigla na lang natumba, paatras, pag ganun. Patihaya. Kakaiba naman, panoorin natin mga kababayan, live on, on, on camera, live on television, at siyempre television kasi nakatelevise baga. Nakakapagtaka naman, pagkatumba noon, nandun na yung palang maraming tagasalo sa likod. Siyempre, kahit ako ba naman, kahit matumba ako, ang, ang mapansin na lang kung tayo ay mapanuri, bago mag, matumba yung hinimatay ka mo, lumingon muna ng bagya.
Paglingon na marami naman tao sa likod, sigurado siya sasaluhin. Tutumba na nga niya. Pagkatumba nga niyan, sasaluhin. Bang. O, ayun mga kababayan, ayan, siya po ay nasa, na pinasukan na siya ng Espiritu ng Panginoon. Ayan. Tapos nang, nangingisay ng gano'n, nangingisay, tapos sasalita na siya ng mga hindi na maintindihan. So, ayun ang mga kababalaghang mga panoorin natin sa mga usaping nagpapagaling ng mga may sakit. Marami, marami baga yung ipinapakita pa sa television, lalo na sa Amerika, lalo na yung mga black na mga ebanghel-, ebanghelista dyan. Marami na tayong napanood dyan, mga black, yung mga, at mga puti, yung mga taong nandoon nakatelevise pa sa Amerika. Yung mga naalala ko pa nga yung samahan ng Praise, yung P T L, Praise the Lord, ay nagsisiyaman kasi nga naman ang daming mga mayayaman na may sakit. Imbes magbayad ng malaki sa ospital, abay doon na lang tayo pupunta kay pastor dahil tayo ay papatungan lamang ng kamay. Gagaling na tayo, matik pa. Samantalang sa ospital, aabutin pa tayo ng isang taon, isang, isang dekada, nakalatak lang tayo da sa, ano, sa papag, sa kama. Gagamutin tayo ng gagamutin. Samantalang dito kay pastor, matik sa isang pagkakataon lang, patungan tayo ng kamay at tayo gumaling na. Di ba ganun mga kababayan? Yeah, and that's the reality. Marami tayong napansin dyan. Mag, mag, kahit dito sa television, imamas, i, i, ano natin, isi-search natin, i-type lang natin dyan, nagpapagaling na may sakit. Naku, ang dami. Mayroon pa diyang, ano, mayroon pa akong napanood na isang uh, uh, pastor, ebanghelista, siya, siya ay negro. Ay talaga namang, ay naku, mahirap na lang mag, magsalita, pero too good to be true. Ayan. So yun po mga kababayan, ay paliwanag ng Brother Eli ayon sa mga nakasulat sa Biblia na ang uh, nagpapagaling ay yung mismong salita ng Panginoon at ang pananampalataya. Siyempre, literally, gumaling siya dahil uh, ayon sa Biblia, pagka sinusunod mo ang mga kautusan ng Panginoon, yan pa ay mga gawa ng mabuti. Halimbawa, eh, na nagpapagaling, a- alin ba ang nagpapagaling mismo ba ang Brother Eli? Hindi po. Sa pamamagitan lang niya, binasa niya sa Biblia na ito pala, ito ang talatang ito ay uh, sabi, ang Diyos ang nagpapagaling. Ay siyempre gagaling ka nga naman, literally, halimbawa ay utos na, uy, masama ikay ang maninigarilyo. Hmm? Tigilan na ikay ang maninigarilyo, bawal pala yan sa isang nananampalataya bilang isang Kristiyano. O di, tumigil sa paninigarilyo. Ayun, gumaling siya sa kanyang sakit. Sa sa anong paraan? Doon sa kanyang pananampalataya. Kaya, da, kaya sa pananampalataya niya, tinigilan niya ang paninigarilyo. Dahil nga naman eh, pag hindi mo tinigilan, ewan ko lang saan katerbang nikotin didikit sa iyong baga. Ayun po yun. So sa pamamagitan ng pananampalataya ng taong yaon, ayon sa pananam-, pananalita at mga pangangaral ni Brother Eli at sumampalataya siya, siyempre tumigil ng kusa ang paninigarilyo.
O di, wala na, hindi na nigarilyo. Kusa unti-unting gumaling ang kanyang katawan dahil nga hindi na napasukan ng mga nicotine ang kanyang baga, eh unti-unting luminis, yan, konting retoke na lang sa doktor, check up, ayun, okay na. Magaling na siya. Pero hindi ibig sabihin na instant pagaling. Ayun ang hindi. Too good to be true, mga kapatid. So yun lang po ang ating natutunghayan sa bidyong ito. So nakita naman natin ayon sa Biblia at ayon naman sa pagpapaliwanag ni Brother Eli, ang nagpapagaling ay ang Panginoon. Batay po yan sa nakasulat sa Biblia at na binasa naman ni Brother Eli. Maliwanag po mga kapatid, at siyempre kung inyong nagustuhan at inyo po, o kung kayo may nakuhang aral tungkol sa ating mga inilatag na mga maiksing video na ang nagsalita dyan ay si Brother Eli, edi please like and share. Yun lang naman po ang ating kaligayahan diyan. Kasi siyempre, unang-una, kaya ko ito ginagawa ay para ko naman mga, kaya, kaya para naman maipalaganap ko rin naman ang maiksing aral na ito para naman sa lahat. Na hindi lahat pagpapagaling ay nakukuha yan sa mga kababalaghan. Miracle, milagro. Pupuntay ka tayo doon kasi ang Birhen Maria ay lumuha ika ng dagta ng kung ano-anong mga dagta diyan. O, yun, doon sa tubig ika, miracle water. Hala, inom kayo ng inom diyan. Yan. Kung ano-anong mga kwentong mga napapaniwala tayo sa hindi ng mga totoo. Yan. Naalala nyo yung milagro doon sa Agoo, La Union? Way back nineteen eighties pa. Ayun, yun naman pala yung mga, kaba, mga kwentong kabayo lang pala yun. O, ayan, si Judel. Si, naalo, naalala nyo, siguro maraming nakakalala nito dahil viral ito noon way back nineteen eighties. Yung tungkol sa, sa Birhen Maria, ikang nagpapakita doon sa bundok Tralala ng Agoo, La Union na ang pinagmimilagruhan ay yung pangalang Judel. Yun pala, eh, isa naman palang ano, ah, maraming katawan. Dati eh, siya ay babae ba yun? O naging lalaki or lalaki naging babae. So ano pa man yan, yun po yung mga milagro, milagro mismo doon sa naggawa-gawa ng milagro na maraming napapaniwala. Yan. So yun po mga kababayan, kaya tayo po ay magiging uh, aware sa lahat ng mga bagay na yan. Sa pananampalataya, maraming mga bagay na sabi nga nila is too good to be true. Kapa, ka, mga hindi kapanipaniwala pero pinapaniwala ang pilit ng mga, mga napapaniwala din naman. Alright, hanggang dito lang muna tayo mga kababayan, hangga, uh, sa ating panibago na namang uh, ginawang video na ito patungkol doon sa nagpapagaling. Huwag basta-basta maniwala mga kapatid ha, yun ang aking ibabala lang naman. Hindi, nasa inyo naman ang lahat ng bagay. Kayo ang, nasa iyo lahat ang mga desisyon. Pero ang akin lamang, batay sa ating naparinig na video, eh, maniwala tayo sa tamang paniwala. Okay?
Ito po muli ang Felix More T V sa panibagong video na ito. At hanggang sa muli mga kababayan sa susunod naman natin gawing reaction video na kagaya nito. Maraming salamat at bye-bye na po hanggang sa muli.